May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa. Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap. Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang. Lisanin ang bayan, lisanin ang pamilya, sila'y nangingibayo at doo'y umaasa. Doon, kalabang mortal ay homesick kaibigan. Ang iba'y mapalad, iba'y naaapi ang kalagayan. Ganun pa man, matibay ang Pinoy. Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo. Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig. Saksi ang mga resibong naipon sa mga pamilyang nakaahon.
Good afternoon mga ka-square. Ayan, papasok na naman tayo ng trabaho. Ayan o, tawid tayo at kailangan natin munang tumawid kasi pedestrian lane. Tawid muna tayo. Pasok na naman kami ng aming trabaho. Medyo mainit yung araw pero nangingiliti yung hangin. Yan ang mga kasama natin. Ayan, ilan pa lang kami kasi first bus yung sinakyan namin. Papasok. Mas maaga ako pumapasok paghapon kasi mahirap din yung pahuli-huli. Mahirap sa sakyan kasi may oras yung biyahe. Ayan, din lang kami dito. Ayun na yung aming company. Yun. Naglalakad kami papunta doon sa loob. Yan. Tayo. Nakalipat na sa ng bus na sasakyan. Dumadaan na.
Kasama natin. Ano? Itong mga puno, nagdidilawan ng lahat yung dahon. Ilang araw na lang, wala nang dahon yan. Kasi nag-uumpisa na ang winter yan, malakas yung hangin. Siguro ay hindi nyo naririnig yung hampas ng hangin yan. Naririnig. Tapos yung dito, yung anong truck, mga deliver at saka mga pumipick up ng goods sa iba't ibang warehouse dito. Yan, laki ng company nito, Slope. Gawa ng mga ano yan, mga bakalan, mga sari-sari ginagawa dyan. Tapos to, GNG. Uy, tingin tayo. Baka may sasakyan. Tawid tayo. Yan, GNG o Gebauer and Griller. Yan. Tapos yung katabi niya, DHL din. Yan, ito yung mga, yung laki ng ano niya, no? Yung slope na yan. Puro bakalan. Yung mga puno. Yung mga puno. Naglalaglagan ng mga dahon. Ilang araw na lang, hindi nyo na makikita yung dahon. Nasa sahig na lahat. Ganyan, tutuyo na yung ano, natutuyo na. Ano to eh? Parang berry. Yan, eh. Unti-unti nang natutuyo. Wala na siyang mga dahon. Puro bunga na lang yung nakikita niyo. Yan, oh. Yan. Wala na yung mga dahon. Tutuyo na. Lakad-lakad. Papasok sa trabaho. Ganito ang buhay namin. Pag may snow na yan, bibidyo tayo ng panibago dito. Makita nyo yung paano dito. Ang hirap sigurado pag may snow na maglakad-lakad dito kasi malamig. Yan ang aming company, malapit na pasok. Ang out namin ay 10:30 ng gabi. Yan, ang mga truck ng DHL dumadaan. At kami ng 10:30 bago makarating ng bahay, halos alas 12 na rin ng gabi. Kasi nga naka-public transport kami. Matagal maghintay. Kaya yun, sa oras pa lang ng mga biyahe namin talagang nauubos na yung aming oras. Ayan o. Tingnan nyo naman yung mga dahon, no?
Unti-unti nang naninilaw hanggang sa maubos na ng maubos. Ba't bang truck yung dumadaan?
Yan o. Diretso lang tayo papasok. Yan, DHL din, Tyco. Kabila. DHL Tyco. Ito naman, DHL Humanic. Ang mga product dito, sapatos, mga sari-saring damit, at sapatos naman ng iba't ibang klaseng sapatos. Doon naman sa DHL Tyco, mga parts daw yan ng ano, parang hydraulic or something. Marami. Dito sa amin, lahat ng klase naman ng Levi's. Yan, DHL Levi's. Yan, oh. Pantalon, short, sando, jacket, t-shirts. Yan, meron kami dyan. Levi's product. Mabigat din kasi buhat ka ng buhat, kahon ng mga kahon. Yan, oh, tingnan mo yung dahon ng puno. Ah, ang dilaw ng lahat. Oh. Paligid. Yung mga kasamahan nasa likod. Ah, dahon. Uy. Lalaglagan na. Yan yung sahig, oh, ang ganda pa kahit panoorin. Ah. Dito na tayo, malapit na. Putik kasi umulan dito kahapon eh. Ayan o, DHL Levi's. Dito tayo. Ito muna tayo doon sa ayan o, parking ng mga sasakyan. Ang daming truck. Outbound and inbound, napakarami. Ayan. Mga trabaho. Hoy. <laughs> Ayan na. <laughs> Pasok na tayo. Oh, yan o, si Madam. Madam Martin. Ang aming shift leader. Yan. Ito na tayo. Bye-bye na.